Hello, hello, good day sa inyo mga sisi ko. Good morning sa inyo. Ayan, papasok na tayo mga sisi, but samahan niyo muna ako mag-skincare. Ayan, yung aking ginagawa sa aking daily face skincare routine. Kasi maulan ngayon, di ba? Tag-ulan, ilang araw nang umuulan mga sis. Nakakatamad bumangon, nakakatamad kumilos, ayan, nakakatamad gumising ng maaga. Pero hindi tayo pwedeng tamarin mga sisi kung may pangarap tayo sa buhay. Kung hihilata lang tayo maghapon, tatamarin lang tayo buong araw, walang mangyayari sa atin, di ba? Kaya dapat lagi niyong isipin na ang ginagawa niyo sa araw-araw, dapat hindi kayo tatamarin. Isipin niyo kung para saan kayo nagtatrabaho, kung para saan yung ginagawa niyo everyday, di ba? Kasi may mga pangangailangan tayo eh. May mga expenses tayong kailangan gastusin, yung mga pangangailangan natin kailangan bilhin, di ba? Yung mga needs ng ibang tao na sa atin kinukuha. So, hindi tayo pwedeng tamarin mga sisi. Eh, kaysa naman tamarin tayo, di ba? Pumasok na lang tayo. Kasi ganun din eh. Mapapagod tayo sa trabaho, at least kumikita tayo, di ba? Nagkakaroon tayo ng income. May perang pumapasok sa atin mga sis. Ayan, so bale pag nag-a-apply ako ng cream, face tsaka neck na. Tsaka minamassage ko siya upper, pataas. Ayan. Ganyan ako mag-apply ng cream mga sis. By the way, Monday ngayon. Sana hindi sobrang dami ng order para hindi mahagard ang sisi nyo. Diba? Medyo makulimlim na, wala na ganong ambon. Pero baka mamaya umulan ng malakas. Kaya pinagdala ko ng kapote si Lolo Hari nyo. Alam nyo ba <laughs> si Lolo Hari nyo? Ta- tinatamad din bumangon kanina pero hindi pwede. Kasi kailangan na natin ng pera. May binubuhay tayong mga sis, charot. Ganun lang. Para tayo may mga anak, di ba? Kaya wag kayo, wag kayong tinatamad-tamad dyan. Ayan, after ng toner natin, mga sis, tapos na tayo, eh, tapos na tayo mag-toner tsaka mag-cream, apply na tayo ng lip balm. Lip balm lang talaga yung ginagamit ko ever since. Hindi na ako nag-lipstick tsaka naglalagay ng kang, kung ano-ano lip tint, hindi na. Lip balm na lang para maging moisturized lang yung ating lips, hindi siya dry. Ayan lang yung aking daily look tuwing pumapasok ako. Wala na akong makeup makeup kung ano-anong cheche-bureching nilalagay sa mukha. Diba? Simple lang. Woke up like this lang tayo mga sis. <laughs> Oh, diba? Ganyan lang. Nakapag-lotion na din ako. Nagbihis na ako. So magsusuklay na lang tayo. And ready to go.
Ayan, malapit na maubos yung aking lip balm, so need na nating bumili. Ayan, di ba? Yung kilay ko, totoo yan mga sis ha. Hindi po siya peke. Sadyang makapalan talaga yung kilay ko. Hindi ko na din siya, ay pag mahaba na yun dito, yung buhok niya dito sa itaas, tinitrim ko lang siya. Ayan, so that's it mga sis. Ready to go na tayo. Papatuyo na tayo ng buhok. And then, gora na for today. Sana maganda, maging maganda yung araw natin for today.